Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Senador Bato de la Rosa. Tumatakbo ulit, nagpapare-elect ulit na magiging senador ng ating Republika ng Pilipinas. Given the chance na ako'y muling mananalo, rest assured that I will continue my, my advocacy on public order and uh, national national uh, defense and security. Uh, doon po ako magfo-focus. Public order, I will continue my uh, fight against illegal drugs and uh, criminality, and uh, for national defense and security, we will situate that uh, our national defense posture should be credible enough against uh, foreign uh, invaders. So, yun lang po ang aking gagawin. Any questions?
Sir, you have two minutes, sir.
Ah, two minutes?
Hindi pa po tapos. Sige lang, sir.
Ah, okay lang. Hindi ko na tapusin yun.
Ah, hindi mo na tapusin. Sige po.
Basta, you, you.
Okay, question na po.
<laughs> Okay na.
Sino magtatanong? Si Senator De La Rosa? Ah, yes, okay.
Gusto ko si Mabs magtanong. Mab, magtanong ka, Mab.
Ay, Mab daw. Mab, special request.
Oo. Oh, magtanong ka.
Tanong ka na, Iha.
Ah, wala kang, wala kang naisip, no? Dahil natanong mo na lahat noon pa.
Hindi.
Oh, meron.
Sir, um, alam po natin na you're very close with the Duterte family and medyo marami pong mga political na away ngayon concerning them.
Yes.
Uh, do you think this will affect how, kung ano po yung kalalabasan nitong election na to para sa inyo?
Yes, uh, it may affect either way. Either way. Pwede akong manalo o pwede akong matalo dahil dyan sa gulo na yan. But uh, I am more inclined to believe doon sa mananalo tayo. May, may effect talaga ito. Plus minus ito, plus minus. Uh, may effect ito. Ang alam mo naman ang Pilipino, um, Pilipino, yung mentalidad ng Pilipino ay dihadista. Nakikita lang, pag binubugbog ka palagi, parang Fernando Poe Junior ba? Di ba? Pag binubugbog ka palagi, naawa sa'yo yung taong bayan. Which uh, dapat naman talagang kaawaan dahil mga Kristiyano tayo. Hindi naman tayo yung mga mga bayolenteng tao, di ba? Kristiyano tayo, naawa tayo sa taong binubugbog. So, I hope uh, the effect would uh, come out that way.
Amor?
Hello? Hi, sir.
Yes.
Yes. Sir, um, what do you think are the achievements na nagawa po ninyo the past years that you're in the Senate that should convince voters to vote for you this time for your re-election, sir?
Hello. Well, alam mo, ang, ang uh, gauge ng performance ng senador Hindi naman doon sa pamimigay ng mga programa sa mga taong bayan dahil hindi mo naman trabaho yan. Dapat ang gauge ng performance ng isang senador ay paano siya gumawa ng batas. So pagdating naman sa batas, paggawa ng batas, dapat ang gauge dyan kung ano mga batas na sponsor mo na nagiging batas. Kasi kung sabihin mo author lang, I, I can be an author to all the the bills that is being uh, uh, passed uh, in the Senate. Pero kung ang pinakamahirap kasi dyan, you sponsor ka because you will be the one defending the bill, you will be the one debating for it. So sa awa ng Diyos, may napalusot naman tayo ng mga batas. Although yung iba hindi pa nakalusot dahil nga very stiff yung uh, opposition, medyo matagal tayo makalusot yung ating mga measures na in-sponsor. But for the record, meron naman tayong nagawa rin. Number one, yung P N P height, uh, P N P, uh, B J M P, B F P, Bucor, uh, Height Equality Bill, napalusot natin yan. Yung uh, uh, B F P, Bureau of Fire Modernization uh, Program, napalusot natin yan, naging batas na yan. Uh, yung uh, Anti-Terror Bill, uh, we co-sponsor tayo doon, Anti-Terrorism Act. Co-sponsor tayo doon, we, we help in the passage of that uh, uh, law. So, so far, yun lang ang sabi ko sa inyo. Yung mga pending ko pa na medyo mabibigat, yung uh, uh, yung uh, restoration of death penalty for uh, high-level drug uh, traffickers, ay medyo hirap ako dyan. Pero rest assured, hindi ako hihinto dyan. Ipaglalaban ko pa rin yan in the next Congress kung ako'y suswertihin. At yung uh, pagbabalik ng mandatory R O T C. Dahil kinakailangan talaga natin yan ngayon, lalong-lalo na yung nagbabadya na threat sa West Philippine Sea, kailangan natin ng uh, malakas na reserves. And the only way that we can have a reserve that can be mobilized anytime is through R O T C. So, yan ang uh, dalawang uh, pa-priority natin na uh, ipa-file ulit kung tayo mananalo.
Okay, Miz Mara.
And Sir, Mara Cepeda from Singapore's The Straits Times.
Yes.
So you're the subject of an I C C investigation, and these allegations are also being discussed now by your colleagues in the House of Representatives Quadcom. Do you, how do you think, sir, these investigations will affect your senator, senatorial run? And tingin niyo po ba, sir, ay offshoot din po ito or epekto po ito ng kawalan ng alyansa between uh, President Marcos and the Dutertes?
Well, alam naman natin yung what's behind, what's behind all these investigations.
They are all, they form part of a grand demolition job against us, the Duterte and the allies of Duterte. So, uh, I leave it up to the people. The people know very well what is the real score. So, ang taong bayan na, taong bayan na mag-decide kung talaga bang totoo yan o hindi, then uh, makita natin yan sa resulta ng magiging resulta ng eleksyon. Kung sila naniniwala na si Bato ay masamang tao, then please, by all means, do not vote for me. Huwag niyo ko iboto. Pero kung kayo naniniwala na si Bato ay matino na tao at uh, sinusugal ang kanyang buhay para labanan ang droga, kriminalidad, para maisalba ang kinabukasan ng kabataan, then please help me do that. Because I am going to do that. To do that. I'm going to risk my life. I'm going to risk my career, my personal life para dyan sa laban na yan. Hindi po ako atras. Kasi yung pag-launch namin ng War on Drugs ni President Duterte, hindi naman yun ginawa namin para kami yumaman, para kami magkapera. Ginawa namin yun para maisalba ang kinabukasan ng ating kabataan dahil talamak na talaga ang droga. Ngayon, look, what is happening right now? Bumabalik na naman sila. Oh, mga bata, nawawala, na nakikidnap. Wala tayong balita kung nasaan na yung mga bata na yan. So, hayaan ba natin yan na palagi na lang ganun? We have to continue on doing what is good for this country. Huwag nating hayaan yung mga kriminal na yan. At ngayon, may mga drug lord na naman na tumatakbo, uh, maging mayor, magiging, uh, uh, nag, ang, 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 ang tatapang na nila ngayon, magpa-file ng C O C. Mga drug lord, ha? Noong panahon ni President Duterte, nagtatago yung mga yan. Hindi yan nagpapakita. Ngayon, nagpa-file na naman ng C O C. Ano ibig sabihin yan? Ganun na ba katanga ang mga Pilipino? Na ibubuto ulit yung mga drug personalities na yan? So ano magiging mangyayari sa ating bansa? Diba? Kaya labanan natin yan.
Sir, very,
For the future of our children and our grandchildren.
sir, very quickly, sir, very quickly, has the I C C Office of the Prosecutor reached out to you for an interview?
Wala.
Wala pa.
Merong, merong nagkontak sa opisina, pero in-ignore man namin dahil alam man namin na wala silang jurisdiction sa atin. May nagkukontak sa opisina ko, pero in-ignore namin. Hindi namin na uh, hindi namin kinausap. Hindi namin pinatulan. Baka mamaya mga gago-gago lang yun ng mga tao, no, na sumasakay sa isyu, no? Naggawa ng pangalan na kunyari, European daw sila na gustong mag-interview sa akin. Sabay-sabay, nung uh, pagputok ni, pagsabi ni Trillanes nung uh, issue na yan, meron nagtawag-tawag sa amin. Sabi ko, huwag niyong entertainin yan dahil baka mga siraulo lang yan na sumasakay sa issue.
Okay na?
Opo, okay na po, sir.
Ha?
Okay. Time is up na po.
Oo. Kukunti lang yung speech ko eh. Dapat eh, damihan nyo dito sa interview. Oh, interview. Oh. Questions ba?
Oh, one, one last question.
Wala na?
Sige po, one last question.
Okay, okay. Sige.
A B S C B N.
Hi sir, good morning.
Opo. Ayan, paborito ko to. <laughs>
Sir, sabi mo kani sabi niyo po kanina, ito lang ulit yung sinasabi, yung grand plan uh, to destroy your image, yung lahat ng alay kay nakaalay kay presidente.
Mm. Yes.
Nararamdaman niyo po ba kung talaga nag-work yun, uh, considering na sa mga survey, may mga survey na lumalabas recently na kung dati nandun kayo sa top six, kayo nila Senator Bong Go, biglang paba, parang pababa kayo ng pababa.
Depende yan. Kasi meron ding nakita kong survey na tumataas din ako. Ah, ah, hindi ko naman, I'm not fighting these survey firms, ha. Naniniwala pa rin ako, pa rin ako sa kanila, pero sige lang, titingnan natin. Titingnan natin. Pero, uh, as I've said, pwedeng negative or positive ang naging epekto nito.
Nag-aalala ba kayo, sir? Nag-aalala kayo dun sa sinasabi nyo na non-stop na um, demolition job against you?
Well, hindi ako nag-aalala dahil nakikita ko naman yung taong bayan. Kahit saan ako pupunta, uh, naramdaman ko man din yung, yung init ng kanilang pagtanggap sa akin. Kaya hindi sa nagmamayabang ako, ha. That's my honest opinion. My honest opinion lang. Uh, nakikita ko naman na tanggap pa rin nila ako. So, sige lang. Uh, fight lang tayo. Mahaba pa naman itong kampanya.
Sir, la- Opo. Sen, last na lang. Ah, may lumabas kasi na post ni Congressman Pulong ah, sa Facebook na sabi niya, nag-meeting, family meeting, Duterte family.
Hmm.
Ah, would you know ano yung pinagmitingan? Talaga bang tatakbo, may tatakbo sa Senado na Duterte under the P D P?
Well, uh, so far, uh, hindi pa final yung decision nila, no? Pero, yun nga, iniimbitahan namin since nag-take uh, out na si Mayor Baste Duterte sa P D P, we are hoping na sasama siya sa amin, tatakbong senador. Pero ang requirement lang niya is uh, dapat si Mayor, uh, si President Duterte ang tatakbong mayor ng Davao. Pero mukhang uh, hindi pa na-finalize. So, nung last na National Convention namin sa P D P sa Davao, tinanong ko ulit si Mayor Baste kung sasama na. Sabi niya, hindi pa daw, wala pang, wala pang final, wala, wala pa silang uh, napag-usapan.
Okay.
Okay.
Maraming salamat po, Senator De La Rosa.
Salamat, thank you. Salamat sa inyo, ha. Salamat, salamat.
Salamat po.